So it's because mas pinipili mo na makulong kesa sa magalit at mapatay ka ng mga taong nagagalit sa'yo. Do you confirm that, Mister Discaya?
Ah, yes, yes po, Your Honor.
Okay. I wish to invite your attention to paragraph nine of your affidavit. Mister Discaya, sabi mo dito, nagkaroon ng kaunting tagumpay. Kaunting tagumpay ang Saint Gerard Construction, kaya minabuti naming mag-asawa na mag-expand at bumuo ng iba pang kumpanya. Can you please enlighten us, what is kaunting tagumpay to you?
Your Honor, ah, naging umunlad po yung aming kumpanya, kaya po nagtayo po ang misis ko ng sarili niyang korporasyon.
Can we please convert this into quantitative terms? Magkano po ba yung kaunting tagumpay na kinita ng Saint Gerard which prompted you to incorporate additional corporations?
Ah, Your Honor, ano po, ah, wala po akong data sa ngayon, Your Honor, pero bigyan niyo po ako ng pagkakataon para po, ano.
But at least give us an idea, is this millions or billions?
Ah, below, ano po, below, ah, lagpas ano naman po, lagpas one hundred millions naman po.
Lampas ng one hundred million, pero hindi lampas ng one billion.
Ah, Your Honor, pag, ah, ano po ba yan, revenue po o yung net profit?
Revenue,
Ah, pag ano po, pag revenue po, billions po.
billions. How many billions?
Ah, one billion more po, Your Honor.
And one billion is kaunting tagumpay to you?
Ah, kasi Your Honor, ano po yan, ah, revenue siya, hindi siya net profit.
Nonetheless, one billion is a very huge amount. And you consider that as konting tagumpay? Yes or no?
Your Hon- ah, Your Honor, ano po ito, parang terminology lang po itong salita na ito.